Zoldik. Ay, ito na si Zeno. Kinakana nito. Patay ka na kay Double Leap. Isang S S ka lang. Kumakana pa rin kay Kazin. Patay ka na rin kay Zen. Double kill na di. Makatakas na, Gar. Nakatakas dito si Lex. Mukhang hindi ah. Hinahabol ni Reverie. Hinahabol pa rin ni Reverie yun, Gar. Ito na si Dabin. Kinakana dito yung dalawa. Grabe talaga sa, sa loob ng tore. Pinapatay. Tangan sa hero. Ayan oh, pang! Double kill na naman dito si Double Leap. six zero po ang standing natin, guys. Ayun pa oh. Pang! Grabe yung ano! Combination! Ano pa rin ni Dabin. Boom! Na laser gun ka ni Humble God. Kay Rubio. Andi si Reverie. Patay ka na ata dyan, Gar. Grabe naman dito talaga ang I R A C twelve. Sa loob ng tore, pinapatay ang kalaban. Ano ba naman kayo? Bang! Patay ka dyan! Patay ka kay David! Double kill! Mukhang mamamatay na ata dito si Brice. Ayun na, pinaulan ng Nagar. Eto na si Hotdog. Patay na rin ata. Dalawa. Ayun na, pilas inan. Patay na ata dyan, man. Ayun na, nabot na dito ni Reverie. Patay na naman. Grabe naman yung Gar. Wipe out. Ang gusto patay si Double E, pero mukhang na, mukhang na end one ka pa. Mukhang na. Eto na si Hotdog. Dahog pa, patay ka na ata dyan, Hotdog. Patay na rin ata dito si Justin Double. Eto na. Baka na si Reverie, nagwala na. Minus one na dito si N J Gaming. Minus two, double kill si Subgad. Kakapay si Humble God. Triple kill si Subgad dito guys. Third tower, pinalo na na ni Double Leap dito si Mochi. Mega.
Kami po ang I R A CHOWBEARS twelve.
Ako po si Davin X P Laner po.
Ako si Reverie Post five Romer. I G N ko po Subgod one two three. Role ko po support.
Sub, eh pala Subgod oh. No?
Ako po si Double Leap, ang jungler po.
Ang Bolga dot beat Gold Laner.
Hey, hey, goods. At meron tayong mga katanungan para sa na-experience niya ng Hari ng Resbakan. Ito, limang tanong to guys ha, limang tanong to. Kayo na bahala kung sino gusto sumagot. First question. Saan kayong team pinakanadalian na kalaban?
Ah, wala naman po kasi lahat ng team, lahat ng team naman po ay may laban eh. Siguro lamang na lang po kami sa ano, experience sa mga big tournaments.
Okay. Uh, number two. Saan kayong team pinakanahirapan?
Um, sa team na Black Empire P H po.
Black Empire.
Kasi yun lang yung hindi naging one-sided match. Sumabay.
Sumabay, kumbaga, at kumbaga, lumaban talaga eh, no?
May experience din kasi.
Mm, tsaka alam yung mga galawan ng Dabin eh. Alam yung galawan ng Dabin eh.
Yes. Dating ka-teammate eh.
<laughs> Alam yung galawan ng Dabin.
Kabisado na.
Mga kabisado. Number three. Ano ang gagawin niyo sa press nyo?
Pambibili po ng dispo.
Dispo. <laughs>
Mm, sarap.
Sarap, sana all dispo.
Solid, solid.
May kape.
Number four. Ano ang naging improvement nyo sa, as a team?
Um, siguro po nag-improve po na sa amin is yung decision making po kasi daily practice din po kami and parang kap- every ay every before game po nagbe-brainstorm po kami kung ano po yung gagawin namin para po ma-execute po namin na maayos yung game yung game po.
Okay. Good, good. Uh, number five. Ano ang naging advantage nyo sa ibang team?
Ano po, tingin ko ano po eh, yung experience po namin sa malalaking tournament, tsaka matagal na po kami magkasama. Yun lang po.
Chemistry, kumbaga, no?
Opo.
Sige, game. Okay na. Okay na.